Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, mag-harvest tayo ng kamote na, anong tawag dyan? Pulang, tinatawag dito sa amin sa Bicol na pulang kamote.
Kamoteng pul kamot pulang kamote.
Kamoteng pula.
Ay, si ay si Junior.
Yan sa scam?
Si Junior, hindi si Junior.
<laughs> Now?
Wala.
Ayan, oh. Kukuha tayo dito. Ang kukunin lang dyan yung dulo. Ayan. Dulo lang. Eto. Ito. Pakita ko sa inyo kung anong kukunin, ha? Ito, ito, ito. Ito. Ayan.
Hmm, makita ako.
<laughs>
<laughs>
Ate. Oh. Alis ka dyan konti.
Yan pa maganda oh.
Nakita ka na?
Kaya nga, nakita mo ako.
Ayun, oh.
Pangit ko naman ako.
Ayan. Kailangan natin siyang kunin. Ayan, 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 ayan. Dito lang siya kukunin sa dulo. Tan! Ganito. Ay, makunat ng konti. Makunat eh.
Yan sa, sa dulo-dulo ko ng konti.
Ayan. Di ba nakadagta ya di?
Oo. Action. Saan?
Masarap to ilagay sa sinigang. Sinigang. Ah, eto. Ate, may butas.
Wala man yan.
Ba't may ahas?
Po. Ano ba? Sino yon?
Dami ko na nakuha. Ayan. Wala pa ako ng iba. I'll go up. Isa na taman.
Si Ma.
Wala, may gusto sa gym. Ah, marami pa. So, it's okay.
Hmm?
Ay, sorry to.
<laughs> Kaya na pwede ka manguha dyan ng kamote tops. Ito. Yan. Ang dami na to. Nakakuha na ako ng madami. So, this is for today's video. Tinuruan ko lang kayo kung paano kumuha ng talbos ng kamote. Ayan. Masarap to. Ayan. Ayan. Dami sila. Sobrang dami. Ayan. Free kamote tops. Dito lang sa kapitbahay actually. Ito, hindi to sa amin. Nanghingi lang ako. So, ayan. See you next time, guys.